King of Intro is back.
Yo, what's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back! Andito na naman tayo sa isang vlog kung saan kainta-interesting tong pag-uusapan natin, no? Kasi yung isang shoe brand is naglabas na rin and finally naglabas na ng basketball shoes. Hindi sa atin familiar to kasi more on running, walking, at pang lifestyle sneakers ang nilalabas nito, no? I'm talking about Skechers brand, idol. And this time, syempre, basketball shoes, ang gagawin nila is kukuha sila ng endorser ng basketball shoes. Kukuha sila dito sa NBA. And kinuha nila tong mga all-star role players na si Julius Randle at si Terrence Mann, idol. Ayan ang pag-uusapan natin and ipapakita ko sa inyo yung mga sapatos nila at kung magkano nga naman yung presyo ng mga basketball shoes na ginamit nila, idol. No? Pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure na mapipindot mo yung subscribe button na nandyan. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo, mapapanood mo, tol. And maraming salamat sa patuloy na pagtangkilik sa ating channel dahil yung last vlog natin 2 days ago dito sa Nike Factory Outlet dito sa Hacienda Silang is tumabo na ulit sa Takilya with 20K thousand, <laughs> 20K thousand, no? 20K views in just 2 days and in counting pa yan, tol, no? And patuloy na maraming nagko-comment and patuloy na maraming nagnonood sa mga nilalabas nating sneaker vlog. Siyempre, iba ang mga OG, idol, no? And ito na nga, ka-interesting dahil pupunta tayo ngayon this time dito sa <laughs> saan nga ba? Green Hills Mall, idol, no? And bago ngayon lang ako pumunta dito kasi last time na pumunta ako dyan is parang under construction pa yung mall. Pero eto, gawa na at pwede nang pasyalan. And nagulat ako maraming sneaker shop na nandyan. And one of them, pinuntahan natin. Walang iba kundi itong Skechers shop. Ready na ba kayo, idol? No? Tara, puntahan na natin. Let's do this.
So andito na tayo sa Skechers dito sa may Green Hills Mall at pasukin na natin para makita na natin yung mga sapatos ng NBA All-Star Julius Randle at si Terrence Mann, idol. Check this out. Grabe yan, no? Bigyan ko muna kayo ng montage. Ayan, yung kay Terrence Mann. Yun, no? Eto, parang low cut lang, idol, no? And umpisa na natin itong kay Julius Randle, idol. Ayan. Solid din, no? Check out the materials. Oh. Mesh materials. Medyo may pagka-high. Ito, no? Ayan yung kanyang insole. Translucent outsole. Ang presyo niya is almost 10,000 pesos, no? Goodyear ang ginamit dito, idol, sa kanyang outsole, no? Goodyear, parang gulong yan, idol. Siguradong matibay at hindi basta-basta nauupod yan, idol, no? And I think meron na tong carbon plate sa loob. Ayan, tignan, check out the details, tol. Simpleng-simple lang pero napakaastig, no? SKX, tol. SKX. Ayan, check out the materials, tol. Ayan, white laces. Yan, simple lang, no? Maganda rin yung design niya, no? Laro ang Julius Randle ka dyan, tol. Ayan, no? Kaya ano masasabi nyo dyan? And eto naman, susunod is kay Terrence Mann. Ito parang ano, unang kita ko, <laughs> idol, para siyang running shoes lang, oh, di ba? Unique yung colorway, outsole, ayan, medyo may pagka-camo green. Goodyear, ito, 5,995, almost 6,000 pesos, no? Mas mababa to kesa dun sa sapatos ni Julius Randle kay Terrence Mann, tol. Parang running shoes na low cut. SKX. Ayan, no? Yung lace niya is neon, then grayish colorway, tol. Ayan. Kayo, anong masasabi niyo sa mga sapatos na nilabas ng Skechers? Worth it ba ang mga presyuhan nila, tol? Makakabangga ba sa mga top brand? Ayan, on feet. Naka-uniform pa yung statue. Ayan, kay Terrence Mann, tol. Ano sa palagay nyo? At kay Julius Randle, tol. Ayan. Grabe, di ba? Ayan. On feet naman kay Julius Randle. Ayan siya. Medyo high cut, no? May pagka-classic vintage na basketball shoes. Check out naman natin yung ibang basketball shoes dito. Ito, triple black. Ayan yung presyo niya, idol. Ito pa. Unique yung mga colorway, no? Ayan, no? 7,995. Almost 8K. Ito, maganda, oh.
Ganda. Tricolor yung parang logo niya, tol. Ito pa. Yan, pinapakita natin. 8,000 pesos. Medyo pricey din, ha. Ay, pricey, tol, ang sapatos ng Skechers. Pero, syempre, baka yung binabayaran natin dyan is yung tech, oh. Ayan, almost 9,000 pesos, no? So, hindi pa ako nakakatry sumubok ng Skechers basketball shoes. Ito, 8,000 pesos. No? Kung worth it ba yung presyo ng sapatos na to. Comment lang kayo sa baba, tol. Till next vlog. Peace.